Sa gitna ng talamak na smuggling ng mga mamahaling sasakyan sa Metro Manila ay nais itong paimbestigahan sa Senado. Ang buong detalye mula kay Troy Gomez.
Nitong buwan ng Pebrero lamang, tatlong magkahiwalay na raid ang isinagawa ng Bureau of Customs laban sa mga nagbebenta ng mga magagarang sasakyan. Ang unang raid ay isinagawa noong Pebrero 13 sa AC Chi Gongmiao Car Shop sa Pasay City at Top Car Specialist and Trading kung saan umabot sa 1.4 na bilyong piso ang halaga ng smuggled luxury vehicles. Sa Pebrero 14, umabot sa 366 na milyong piso ang halaga ng smuggled luxury vehicles mula sa umano'y nagbebenta nito na ACH High-End Motor Service Center ang nakumpiska. Noong Pebrero 19 naman, isinagawa ang ikatlong raid sa Autovolt Speed Shop sa Taguig City na nagresulta sa pagkasamsam ng 900 milyong pisong halaga ng smuggled luxury vehicles. Dahil dito ay ipinanawagan ni Senator Win Gatchalian ang pagsasagawa ng investigasyon sa dumaraming insidente ng smuggling ng mga luxury car. Ang mga ganitong insidente anyay nagre-resulta sa malaking pagkawala ng kita ng gobyerno. Sa Senate Resolution 1318 na kanyang isinumite sa Senado ay ikinababahala ng senador kung bakit talamak ang smuggling ng high-end luxury vehicles sa kabila ng parusang ipinapataw dito alinsunod sa batas. Binigyang diin ng mambabatas na ang smuggling ay nagdudulot ng malaking epekto sa ekonomiya dahil nawawalan ng kita ang gobyerno at ang mga lehitimong negosyo. Ang pagpupuslit ng mga mamahaling sasakyan ay lubhang nakakaapekto sa automotive industry, partikular na sa mga lehitimong negosyo. Sa ilalim ng Section 149 ng National Internal Revenue Code, ang ad valorem tax sa mga sasakyan ay ipinapataw batay sa selling price ng manufacturer o importer at ang net ng excise at value-added tax. Halimbawa, ang isang sasakyan na ibinebenta ng higit sa 4 na milyong piso ay dapat mapatawan ng 50% excise tax. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.